Magandang gabi po sa inyong lahat. Kahapon po, kung kayo po ay nakapagsimba, ang Ebanghelyo ay tungkol sa isang mayamang binata na nagtanong kay Jesus kung ano ang nais niyang gawin, ano ang pwede niyang gawin upang makamtan ang buhay na walang hanggan. At sinabi ni Jesus ang minimum requirement upang makamtan ang buhay na walang hanggan. Ano ito? Sundin mo lang ang sampung utos ng Diyos at magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Pero yung binatang lalaki, dahil nais niyang maging, maging perfect sa harapan ng Diyos at sa harapan ng tao, nagtanong pa siya kay Jesus, ano pa ba ang nais ko pang gawin? Sinunod ko na ang lahat ng ito. Simula pa nung pagkabata, ano pa ba ang nais kong gawin? At sinabi sa kanya ni Jesus, kung nais mong maging perfect, kailangan mong iwanan, ibenta ang lahat ng mga bagay, kayamanan na mayroon ka, ibigay ito sa mga mahihirap, at sumunod sa akin. At ang naging kwento, umalis ang binatang lalaki na malungkot dahil siya ay napakayaman. At ang ebanghelyo ngayon ay continuation ng nangyari o sitwasyon kahapon. Pagkaalis ng lalaki, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sinasabi ko sa inyo, napakahirap mapabilang ang mayayaman sa pinaghaharian ng Diyos. Bakit sinabi ni Jesus ang ganon? Ang ibig sabihin ba na kayong mga bata, for example, na nandito, pagkatapos nyo mag-aral, dapat hindi kayo mag-aspire na maging mayaman dahil hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos? Yun ba ang ibig sabihin ni Jesus? Hindi po. Hindi po masama ang pagiging mayaman. Hindi po masama ang kayamanan. Kapag tayo ay nagkakaroon ng kayamanan sa ating buhay, material man ito, espiritual na kayamanan man ito, o kaalaman, katanyagan sa ating sarili, ito ay mga biyaya ng Diyos sa atin. Walang binibigay ang Diyos na tao na masama. Hindi ang Diyos nagbibigay ng masama sa tao. Ang tao na tumatanggap ng mga bagay mula sa Diyos ang nagpapasama sa mga bagay na ito. Kaya kailangan nating intindihin ang, ang ebanghelyo ngayon, ang konteksto, kung ano ba ang nais at na, sabihin sa atin ni Jesus. Para kay Jesus, hindi lamang nire-refer nito ang kayamanan. Kung ano ang focus ng ating puso, Yun po ang nagiging kayamanan para sa atin. Kung ano ang nagiging focus ng ating puso, kung ano ang priority ng ating puso, doon po umiikot ang ating buhay. Yun po ang nagiging sentro ng ating buhay. Kaya for example, kung, kung ikaw ay isang estudyante at ang ginawa mo na lang ay mag-aral ng mag-aral ng mag-aral na lang, at kinalimutan mo na ang Diyos, mahihirapan ka rin. Makakaramdam ka ng, ng, ng napakaraming mga pagsubok sa iyong pag-aaral. Ang kayamanan, it does not only refer sa material. Pwede kung ano ang focus ng iyong puso, pag-aaral or trabaho. Kung ang trabaho na lang ang lahat ng focus ng iyong puso at kinalimutan mo na ang Diyos, magiging mahirap din para sa iyo na, na pumasok sa kaharian ng langit. Yun po ang ibig sabihin ni Jesus sa atin ngayon. Kung ano ang nilalaman ng ating puso, doon po umiikot ang ating buhay. At kung doon umiikot ang ating buhay, madalas ang, ang mga bagay na ito ang nakapagdala sa atin upang makalimot sa Diyos. Ang kapiestahan ngayon, paggunita sa pagiging reyna ng mahal na Birheng Maria, ay nagbibigay sa atin ng, ng isang ideya kung ano ba ang nais natin, ano ba ang pwede nating gawin. Hindi naman pwede na pababayaan natin ang ating pag-aaral. Hindi rin naman pwede na pababayaan natin ang ating trabaho dahil kailangan ito ng ating pamilya at ng ating mga anak. Pero tulad sa mahal na Birheng Maria, alam niya na mayroong plano ang Diyos sa kanya. At inialay niya ang lahat para sa Diyos. Ibinigay niya ang kanyang sarili upang gamitin ng Diyos. Tayo ay isang mag-aaral, tayo ay isang magulang. Hindi pwede na iisa lang ang focus na ating dinadala. Pag-aaral, pagtatrabaho, pagkayod para sa pamilya. Hindi pwedeng ganon. Kailangan balanse. At kailangan na ang ating pag-aaral, ang ating trabaho, iniaalay natin sa Diyos. Dahil ito ang magiging daan upang matulungan tayo ng Diyos. Kung ang iyong pag-aaral ay nagiging dahilan upang masira at makalimot ka sa buhay ng ibang tao, hindi po magandang idinudulot sa iyo ng iyong pag-aaral. Kung ito ay nagiging dahilan upang makasira ng mga mabubuting relasyon, hindi po maganda ang idinudulot sa iyo ng iyong pag-aaral. Kung ang iyong trabaho ang nagiging dahilan para magkawatak-watak ang buhay ng ibang tao, hindi rin po maganda ang idinudulot sa iyo ng iyong trabaho. Kung ang iyong buhay ang dahilan para masira ang buhay at kinabukasan ng ibang mga tao, hindi po tayo sumusunod sa daan patungo sa kaharian ng Diyos. Ano po ang nais ituro sa atin ng Ebanghelyo ngayon? Sa kapiyestahang ito ng Mahal na Birheng Maria, ibinibigay sa atin ang Mahal na Birhen bilang modelo. Hindi lamang ng pananampalataya, hindi lamang ng pagsunod sa kalooban ng Diyos, kundi ng pag-aalay ng sarili. Hayaan natin na ang ating buhay, ang ating trabaho, ang ating kaalaman, ang ating posisyon, ang maging dahilan upang mapagbuklod natin ang ibang mga tao at mapalapit sa Diyos. Kung sa iyong pag-aaral, nakakahatak ka ng ibang kabataan o ng iyong mga kasamahan, yung mga classmates mo, papalapit sa simbahan, nagiging dahilan ito upang hindi lamang magbigay ng biyaya sa iyo, kundi magbigay ng biyaya sa simbahan. Kung ang iyong trabaho ang dahilan upang magkaroon ka ng maayos at mga makabuluhang relasyon sa ibang tao, nasa tamang daan ka patungo sa kaharian ng Diyos. Kaya ito po ang paalala sa atin ng Ebanghelyo ngayon. Ito po ang paalala sa atin na pwede nating pagnilayan. Ano yung mga nagiging hadlang sa akin, sa aking buhay ngayon, upang ituon ang aking sarili, ang aking focus, ang aking puso sa Diyos? Sa tingin mo ba, hadlang ba ang iyong pag-aaral? Hadlang ba ang mga ginagawa mo sa school? Sa iyong pagsunod sa Diyos? Mas nagfo-focus ka na ba sa pag-aaral at nakakalimutan mo ng magsimba tuwing linggo? Ang iyong trabaho ba bilang isang magulang ay nagiging dahilan upang hindi na kayo magkabuklod bilang isang pamilya? Nawawalan ka na ba ng oras para sa kanila? Wala ka na ring oras sa pagdadasal. Oo, nagdadala ka ng pera, trabaho, pagkain para sa kanila, pero kung ito ay at the expense ng quality time sa Diyos at sa iyong pamilya, baka siguro kailangan nating pag-isipan kung ang ating trabaho ba ay makabuluhan para makagawa ng isang maayos na relasyon sa Diyos at sa ating kapwa.